Ayan, kumakain kami. Nandito na naman si Super G M na kasama namin na nag-almusal, pati si Sensen, ang aming mahal na alaga. Ah, kumakain din siya. Hello, kuna mo na G M. Kain tayo, guys. Kuna.
Guys!
Kain tayo, almusal. Uh, hello.
Ni po, naglaing ni Sensen.
Oh.
Naglaing dati nga po ko, nang talaga nakapasiyan na ni Sensen.
Oh. Oh. Ayan si idol niya, si Lolo Genie.
Gayim na gayim na pala, pinagpinaw na ni Sensen eh.
Ah, ah, idol ni Super G M. Ayan, oh, tapos na kaming kumain.
Anak kamay mo nakalkalbita ni Sensen.
Ayan ang ulam namin.
Amom, no kalbita na kan Sensen, kaya nasa award, dumawdawat, dumawdawat di wa.
Ah. Wow. Ayan. Tapos nang kumain si Super G M, umiinom na ng tubig. Ayan, tinuturuan namin siya. Huwag uminom ng soft drinks, tubig lang. Ang kaglaglag to! Oh, huwag tumalon pag bagong kain para hindi ka sasakit ang tiyan. Hello, hello. Oh.
Ay, di dahil di madama mamuli ay.
Hi. Haan.
Ni Carlos.
Oh, magandang umaga.
Ay, asawa ni Carlos na.